Yung mga kayot, oh. Tiger. Laki nito mga kayot talaga. Kinakain pa siya. What the nice. Yan oh. Toto. Oh. What the nice the tiger. Kulay pula. Ay, kulay pula, kulay ano pala. Oh. Ang ganda. Ang ganda ng anyo mga ito. So yun na nga mga kayot for today's video at samahan nyo na naman ako at manghuli na naman tayo ng gagamba mga kayot. At mag-isa ulit tayo manghuli ng gagamba kasi wala tayong mahanap na makakasama kasi nga busy sila. Ito may sapot na. Busy yung mga kasama natin. So mag-isa lang mag-hunt dito sa Kogon. Hindi naman tayo masyado lalayo. Dito lang tayo dun sa bahay ng ate ko. Yung sa dulo dyan. So samahan nyo ako sa journey na naman to mga kayot. And ito pala yung nalagyan natin, bagong nalagyan. Ayan. Yung binilang ko natin ng sales stick. Kasi yung posporo na yun, yung dati mga kayot, yung kagabi ay nasira. Nasira yung lalagyan natin. Pero andun pa naman yung mga gagamba. So may tatlo pa tayo doon gagamba mga kayot. Kasi yung isa, to. Oh, ay. What a nice. What a nice. May nahanap na ulit tayo mga kayot. Una-una pa lang. Lagyan muna natin ito dito lang. Lagyan natin ng dahon para hindi sila mag-away-away kung sakaling meron man tayo mahuli, di ba? So, ayan. Ito mga kayot. Ayan siya. Tadaan! Ayan. Ayan, mag-isa lang tayo mahuli. Ito mga kayot. Ayun. Naku, parang nakawala pa nga. Wait lang, hanapin lang muna natin. So yun mga kayot, nakawala yung gagamba. Hindi ko na nahanap. Hindi ko na kung saan nakapuslit yun. Lalagyan muna natin to ng mga dahon-dahon para hindi sila mag-away-away kung yan. Lagyan muna natin siya. Yan. Yung mga dahon-dahon na yan sa loob para hindi sila mag-away-away dyan mamaya. So, abangan nyo na lang mga kayot pag may nakakita na tayo. Let's go! So yun mga kayot, hindi pa rin tayo binigo ngayong gabi. Ito, merong isa. Actually, gagawa pa lang talaga siya ng bahay. Ayan o. Masyado siguro maaga na, masyado maaga tayo pumunta dito mga kayot. Yun o, paggawa pa lang siya ng bahay talaga. Oh.
Masyado tayo kasi maaga pumunta. So yung iba siguro mga gagamba is gagawa pala. Paggawa pa lang talaga ng bahay. Aray! Nakat ako. Pasok na natin siya sa loob. Doon siya sa loob. Oh. Kita ba? Mas andun siya. Ala! Butas pala to. Kaya pala nakawala yung isa kanina. Putik na yan. Butas pala dito sa loob. Oh. So yun mga kayot, pero nakakuhuli na tayo ng isa. Yun siya sa loob eh. So, dito pa lang tayo sa taga-saging, ay taga ito, taga-bayabas. So ayun mga kayot, nagbabalik ulit. Dito may nahuli na naman tayo. Yung ispata, pinayos ko na pala tong yung mga kayot. Oh. Yan oh. Inispata na naman tayo isang gagamba. Dito. Dito tayo banda sa may ano kaya baka makawala na naman. Mahirap na eh. Medyo malas-malas tayo ngayong gabi eh. Yan o. Ay putik na yan, camel pala. Kala ko gagamba. Nako, camel pala. Awit naman sa inyo mga camel. Pala oh, yan yung makita yung area natin. Yan. Puro kaanuhan yan. Hindi tayo dyan pwede pumasok din kasi sobrang laki ng mga damo. Baka kung anong mangyari dyan sa atin. Lalo na baka may ahas. Mahirap na sa gabi. Eh pala, wala pa naman tayong kasama. Tara, maghanap ulit tayo dito. So yung mga kahit di pa rin tayo binigo ngayong gabi. Ito. Yung mga kahit. Malaki na rin to eh. Ayun na. Ayun o. Natitrigger kasi sila talaga mga kahit kapag naano sila ng ilaw. Kaya dapat kapag meron ka nahuli kayong gagamba, lalo na paggabi, kailangan kunin nyo agad. Kasi tatakbo sila papunta dun sa bahay nila talaga. Dito natin ilagay dito sa lalagyan natin kasi ayan. Ito yung isa. Kita ba? Ayan. Lagyan muna natin siya ng dahon kasi wala pa tayong lalagyan. So ayan, ito mga kahit yung huli natin. Putol yung isang paa niya. Yan o.
Goods na rin to, no. Di ma-focus. Goods na rin. Tara, lalagyan natin siya dito sa ating mahiwagang lalagyan. Di naman yung mag-away-away mga kayot, gawa ng meron naman yung mga dahon. Tara, maghanap ulit tayo. So ito mga kayot, may hanap tayong isang bahayan. Yung pagkailaw ko talaga. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kayot na pag umilaw kayo, kailangan damputin nyo kaagad. Kasi sobrang ano nila, kumbaga sa Bisaya, maila. Pag nasinaga sila, ayun, laki oh. Ito siya tumalon eh. Tara, hanap. Ayun oh. Kita ko siya, kulay pula siya mga kayot. Ito. Lang, kukunin ko na. Ito is ano, para hindi siya makawala. Ito mga kayot oh. Yun oh. Kulay pula. Ay, kulay pula, kulay ano pala oh. Ang ganda. Ang ganda ng anyo mga kayot oh. Yun oh. Lang, yun oh. Ganda no. Tara, lalagyan muna natin siya sa lalagyan. Yun yung sinasabi ko sa inyo mga kayot na yung pagkailaw ko pa lang sa kanya is ano yan eh, tumalon agad. Kayo mag-away-away ah. Sinasabi ko sa inyo, ito na. Ito mga kayot, may nakita na naman akong sapit. Ito. Yun o. Lupit talaga. Kala ko gagambay. Putik na talagang camel nila. Kilala mo yung camel mga kayot is. Grabe, panlaban to. <laughs> Ay, malapit yung panglaban mga kayot. Tingnan nyo naman. Grabe yung galamay no. Sa galamay pala mga kayot, kitang kita nyo na. Hindi talaga kinukuha yan. Tingnan mo kayot, jackpot na naman tayo mga kayot. Oh. Tiger. Laki nito mga kayot talaga. Kinakain pa siya. What the nice. Yan o.
Tutok. Oh. What the nice the tiger. Kunin natin mabuti. Laki nito. Oh! Ito yung jackpot tayo mga kayot. Naka-jackpot tayo ngayong araw gabi. Hindi tayo sinisi nito. Grabe. Laki. Tiger. Lalaban ko to bukas mga kayot. Pwede ito panlaban eh. Ito na. You know. Bukas, lalaban natin yung mga kayot. Jackpot tayo ngayon. Jackpot. Tiger, tiger, tiger. Dito na naman mga kayot. May nakita na naman tayo. Malayo, ispatan natin. Yun o. Tignan natin ito kung gagamba ba ito. Ay. Yun o. Maliit pa lang siya mga kayot. Hindi natin yung kunin. Sayang. Lalaki pa yan. So yung mga kayot. Maliit pa eh. Naispatan ko eh. Pero jackpot naman tayo mga kayot. Kuha tayo ng tiger eh. Laki nun. Lalaban ko yung bukas. Panoorin nyo mga kayot. Lalaban ko talaga yun. Kasi meron dun. May malaki din si tropa na nakuha. May malaki si tropa na nakuha. Ganun din yung itsura niya. Tiger din. Lalaban na. Tiger on. Tiger on tawag sa amin. Lalaban ko yung bukas. Panoorin nyo mga kayot ah. Ito na pa tayo. Sabi ko dito makakahanap talaga tayo kasi walang ano eh. Walang naghahanap dito sa umaga. So yun mga kayot, pauwi na ako. Dead end na ata. Wala nang hanapan dito. Medyo malayo na rin tayo eh. Tara, pauwi tayo. Tapos ikutin na lang natin dito sa may gilid. Baka may mahanap pa tayo. Ano, dilim talaga dito. Tara. Mga kayot, may nahanap na naman ako. Pauwi na lang tayo. Pauwi na tayo mga kayot, may nahanap pa rin tayo. Ito. Kala maliit pa siya mga kayot eh. Saka pintok. Pintok pa eh. No, pintok. Pwede na siguro to. May daga pa oh. Yun oh.
Yung tripan natin daga. You know. Hey. Hello. Hey, baby. Ala. Ala. Ano na yun? Kala matatakot mo ako? Matatakot ulit. Joke lang. Natakot talaga ako mga kayot. Kala ko kung ano na. Daga pala. So, wala naman tayong ginagawa dito eh. Lagyan na natin to. Tapos uuwi na tayo mga kayot kasi <laughs> kinakabahan ako eh. Mag-isa lang ako dito eh. <clears throat> Ang dami talaga dito mga kayot. Sana dito tayo pumunta. Ito na naman oh. Isa na naman. Lagyan na natin dito. Baka kasi mag-away-away ito eh. Wala tayong lalagyan mabuti. Ano? Lagyan natin yan. Tapos bukas is ano na natin dito yung mga nahuli natin iba. Yung nakaraan. Tapos may paglalagyan na siya ng mga, meron na siya mga bahay. Gagawa tayo bukas ng bahay nila. Let's go.